Hello guys, so sa video ito makikita natin yung mga rebulto ng bayani. So maliban kay Doctor Jose Rizal na nakatayo siya sa gitna ng Luneta Park, may mga iba pang mga rebulto ng bayani na makikita dito. So una ay si Lapu-Lapu. Siya yung unang rebulto na makikita dito sa may unahan, kahilera ng mga iba pang mga Pilipino na mga sinaunang mga bayani. So sunod sa kanya ay si uh, Francisco Maniego. Tapos yan ay si Dato Taupan. Ang sunod ay si Francisco Dagohoy. Tapos ang sunod sa kanya, yung nakasombrero ay si Diego Silang. Yan yung nakasombrero, si Diego Silang, Diego, Diego Silang yan. Ang sunod sa kanya ay isang datong bayani na si Dato Achi. Yun. Ayan, nasa, nasa, nasa na. <laughs> Ayan, si Dato Achi. Tapos, may sumunod sa kanya. Hindi ko nakita masyado yung pangalan dun sa video ko. Pero Jose yung pangalan niya. Hindi ko lang nakita yung apelyido. Ayan. Sunod sa kanya ay si Graciano Lopez Jaena. So, yan yung mga ating, yan yung mga dating mga bayani natin na nakipaglaban para sa kapayapaan ng Pilipinas. Ang sunod kay Graciano Lopez Jaena ay si, yan, Apolinario Mabini. Tapos yung last na bayaning rebulto dyan na nakatayo ay si Mateo Carreño. Ang mga rebultong niyan ay makikita dun sa may gilid ng fountain. Tapos ayan yung mga taga T G B, <laughs> nagkita na kami. Nakita-kita na kami dyan. So pupunta na kami dun sa may lilim at mapuno. Salamat sa panonood lagi na aking mga video at tapusin sana to hanggang sa dulo. Bye!